Mister Grass Head! Mister Grass Head! Nasaan ka na? Dito ko lang siya nilagay ah. Nasaan kaya siya? Ba't kaya siya nawawala? Oh, no! Ay, ayun siya! Yahoo! Nasa ilalim siya ng puno. Nagtatago. Mister Grass Head, kamusta ka na? <laughs> Wow! Ang ganda-ganda ng buhok mo! Ang lago-lago! <laughs> Nakakatuwa naman. Dati kalbo ka pa. Ngayon ang haba na ng buhok mo. Panigurado, kapag nakita ka ni Princess, matutuwa siya. <laughs> Mister Grass Head, may naisip ako. Susuklayan kita para maganda yung buhok mo. Wait ka lang ha. Kukuha ko ng suklay sa bahay. <laughs>
Meanwhile.
Bebang! Bebang! Ay, nakabukas yung gate nila. Papasok na nga lang ako. <laughs> Bebang! Ibabalik ko na itong nilang tong gunting. Nasaan kaya siya? Hala! Si Mister Grass Head ba yun? <laughs> Wow! Siya nga! May buhok na siya! Ang ganda-ganda! <laughs> May naisip ako! Gugupitan ko si Mister Grass Head para gumanda yung buhok niya! <laughs> Mister Grass Head, huwag kang makulit! Gugupitan kita! Kasi hindi pantay-pantay yung buhok mo eh. Kaya babawasan ko para pumantay. <laughs> Eto na, handa na tong gunting ko. <laughs> Oh no! Naku, hindi pantay. Mas mababa to, tas ito mataas. Hala, yung taas, mahaba din. <laughs> Mister Grass Head, malapit ka ng pumogi. <laughs> Ayan na, malapit na magpantay yung mga buhok mo. Oh, Naku, si Princess, ginugupitan niya si Mister Grass Head. Ayan, pantay na yung buhok mo, Mister Grass Head. Ang pogi mo na. Hoy, Princess! Anong ginagawa mo kay Mister Grass Head? Bakit wala na siyang buhok? Bebang, ginupitan ko lang siya kasi mahaba na yung buhok niya eh. <laughs> Ba't mo naman siya kinalbo? Wala na tuloy siyang buhok. Ang pangit-pangit niya na.
Kasi hindi maganda yung paggupit ko sa kanya eh. Kaya kinalbo ko na lang. Ano ba yan? Pinatubo nga natin yung buhok niya eh. Para humaba. Tapos kinalbo mo lang siya. Hayaan mo na, Bebang. Babalik din naman yung buhok niya eh. Basta diligan mo lang siya araw-araw. Pasaway ka talaga, princess. Walong araw ko nga inantay para makita yung buhok ni Mister Grass Head. Tapos ginupit mo lang. Ang cute-cute nga niya eh. Para siyang patatas. <laughs> Anong cute? Gusto mo? Ikaw makalbo? Ayoko, no? <laughs> O, Bebang, tignan mo si Mister Grass Head, oh, para makita mo yung buhok niya. <laughs> Mister Grass Head, ano nangyari sa'yo? Kalbo ka na.
Oh, no!
<laughs> Ikaw talaga, princess. Ang kulit mo. Pinaglaruan mo siya. Bebang, alis na ako ha. Ibabalik ko na tong gunting mo. <laughs> Guys, sa tingin nyo, tutubo ba kaya yung buhok ni Mister Grass Head? Si Princess kasi, gunupit niya eh. Mag-comment lang kayo. Bye-bye!